Pangalan mo ang tatawagin ko, Jesus, Ikaw ang kalakasan. Kumusta mga katupa? Welcome back sa ating panibagong tutorial. Praise God dahil nagkaroon ulit tayo ng pagkakataon. By the way, pasensya na kayo sa maingay na paligid dahil while I am preparing ay biglang umulan ng malakas, no? Pero tuloy pa rin tayo. So ano pang hinintay natin mga katupa? Tayo magsimula na. Alright, so yan, biglang lumakas ang ulan ng lumakas. Pero tuloy pa rin tayo na hope na malinaw yung inyong audio dyan. Alright, so yung kantang ituturo ko sa inyo ngayon ay yung kantang Pangalan Mo by Hope Filipino Worship. So sobrang ganda ng kantang ito. And sabi nga dun sa Romans chapter 10 verse 13, those who call upon the name of the Lord shall be saved. Amen? Kung mayroon kang pinagdadaanan ngayon, kung sa tingin mo nasa mabigat ka na sitwasyon, just call upon the name of the Lord and you will be saved. Amen? Ire-rescue tayo ng Panginoon kapag tinatawag natin ng Lord. Amen? Kaya I hope that this song ay mag-remind sa atin na si Lord, yung pangalan ni Lord yung tatawagin natin. Amen? Hindi yung ibang pangalan. Alright, so yung original key ng kantang ito mga katupa ay nasa key of F major. Ang ituturo ko sa inyo ay yung original key mismo. Okay? So kung nakita nyo, may capo tayong ginagamit. Ilalagay natin siya sa first fret. And yung gagamitin natin na chords or key ay nasa key of E major. Since kapag tumaas tayo ng isang fret, magiging key of F na gamit yung key of E. Okay? I hope na unawa nyo yan. Kung di nyo nakuha, may video tayo dyan about sa pag-transpose gamit yung capo. Panoorin nyo na lang. Alright? Okay, so narito yung chords na gagamitin natin sa buong kanta. Una, syempre, nandyan na yung E major. Open chords tayo dito mga katupa, kagaya nung nakaraang video natin. Okay? Meron tayong A major, open chord. Meron din tayong F sharp minor. Okay? Meron din tayong C sharp minor, G sharp minor, which is ganito yung G sharp minor ko na open. Pwede nyo ilagay yung thumb nyo dito sa taas. Okay? Pwede ring i-mute na lang pag hindi kaya. Alright? And last one, we have B major. Alright, pagdating naman sa ating strumming pattern, ay hindi lang isang strumming pattern yung gagamitin natin dito, no? Kagaya ng mga madalas kong tinuturo sa inyo sa ibang video natin. So, sa ating verse or intro, yung ating strumming pattern ay ganito. Down, up, down, up, down, up, down, up, down, down, up.
Okay? So, bagalan natin. Down, up, down, up, down, up, down, up, down, down, up. Yan ay kompletong strumming sa isang chord. Okay? Then, i-repeat lang yan paglipat ng another chord. Then, yung pagdating naman sa chorus, ganito na yung magiging strumming pattern. Down, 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 up. Okay? Yan ay running chords naman. Okay? Hindi siya kompleto sa isang chord yung pattern. Alright? Then, pagdating naman sa ibang part or let's say sa bridge, ganito na siya. Down, down, up, down, up, down, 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 up. Okay? Alright, so ngayon naman mga katupa ay papasok na tayo ng ating intro. Then, proceed na rin tayo kaagad ng verse. So, yung tempo ko dito ay hindi katulad ng original since tutorial yung ginagawa natin. Okay? Kumbaga, babagalan natin para masundan nyo. Then, kapag natutunan nyo na, you can apply the original tempo ng kanta. Okay? Pakinggan nyo, then sundin nyo since original key naman yung ginagamit natin. Okay? In 3, 2, 1, go! Intro. F sharp minor, B. 2 times to, pero ngayon isa lang gagawin natin. Saan manggagaling ang tulong ko? Panginoong Hesus, ako ay dinggin mo. Pre-chorus. Pag-asa ko ay sa'yo, magtitiwala ako. Pag-ibig mo lagi ang sandigan ko. Stop muna tayo dyan bago tayo mag-proceed sa ating chorus. Okay, doon sa original song ay inulit yung verse. Okay? So, pwede ninyong gawin yan. At kung gusto nyo naman na pumasok na ng chorus, pwede rin naman. Okay? Okay, ngayon naman, magpuproceed tayo ng chorus, pero bago yan mga katupa, baka naman pwede mong i-like yung video na to. Pindutin mo lang yung nasa baba, yung like button. Malaking tulong yan dito sa ating ministry. Kasi the more na maraming likes yung video, the more na nire-recommend ng YouTube yung content doon sa ibang nangangailangan. Okay? Kung gusto natin makatulong, hit the like button. Alright? And of course, baka matagal ka nang nanonood, Pindutin mo na yung subscribe button na nasa baba at yung notification bell at yung all para sigurado talaga every time na mag-upload ako, maa-update ka kaagad. Okay? Pahabol mga katupa, pwede ba kayo mag-comment sa baba? Comment nyo kung ano yung kanta, worship song na talagang nagpapaiyak sa inyo. Amen? Kung ano yung talagang dumudurog sa puso nyo kapag inaawit nyo sa Panginoon. Pwede ba yun mga katupa? Comment nyo sa baba para marami ang mabless. Okay? So mag-end na tayo dun sa last part ng verse, ng pre-chorus, then chorus tayo. Oh, lagi ang sandigan ko, pangalan mo ang tatawagin ko. Jesus, Ikaw ang kalakasan ko. Pinuno ng iyong pag-ibig, sa'yo'y mananalig. Tapat ka, Jesus, sa buhay ko. Repeat the intro for our instrumental. Then, proceed to verse 2. Okay? And of course, kung ano yung ginawa natin sa verse 1, ganun din yung gagawin natin sa verse 2. Hindi na natin siya gagawin para hindi tayo mapahaba sa video na to. Let us assume na lang na ginawa na ulit natin yung verse 2, pre-chorus, then chorus. Okay? Ngayon, doon naman tayo sa bridge. Kung paano tayo papasok doon. So, halimbawa, natapos na tayo ng another chorus. Doon sa kanta ay dalawang chorus ulit. After ng verse 2, pre-chorus, tas dalawang chorus. Okay? So, it's up to you naman kung ilang chorus ang gusto nyong i-play. Pangalan mo ang tatawagin ko, Jesus, Ikaw ang kalakasan ko. Pinuno ng iyong pag-ibig, sa'yo'y mananalig. Tapat ka, Jesus, sa buhay ko. Jesus, Ikaw ang liwanag. Panginoon, natin mo'y pag-asa. Sa lahat ng tumatawag. Jesus, Ikaw ang tagapagligtas. Then, ulit-ulitin niyo lang yung bridge kung hanggang ilan yung gusto nyo. Dahil since talagang napakaganda. So ngayon naman mga katupa, magkakaroon tayo ng mabilisang play along. At ang gagawin ko lang ay intro, tas verse, then chorus, then proceed tayo kaagad ng bridge. Okay? I-assume na lang natin na ginawa ulit natin yung verse 2 para hindi tayo mapahaba. Okay? So palagi kong sinasabi, as we play the song, damahin natin yung mensahe. Right? I-worship natin si Lord for this time. Okay? In 3, 2, 1, go. Verse 1. Saan manggagaling ang tulong ko? Panginoong Hesus, ako ay dinggin mo. Pag-asa ko ay sa'yo, magtitiwala ako. Pag-ibig mo lagi ang sandigan ko. Pangalan mo ang tatawagin ko. Jesus, Ikaw ang kalakasan ko. Pinuno ng iyong pag-ibig, sa'yo'y nananalig. Tapat ka, Jesus, sa buhay ko. Jesus, Ikaw ang liwanag. Panginoon, hatid mo'y pag-asa sa lahat ng tumatawag. Jesus, Ikaw ang tagapagligtas. Jesus, Ikaw ang liwanag. Panginoon, hatid mo'y pag-asa sa lahat ng tumatawag.
Jesus, Ikaw ang tagapagligtas. Pangalan mo. So ayun lang mga katupa, tapos na tayo sa ating tutorial and I hope na nakuha nyo na and you're blessed with this song. And kung may request kayo mga katupa, just comment down below para aralin natin at para maawit natin para sa Panginoon. So ayun lang mga katupa, maraming salamat sa inyong panonood. Jesus loves you and all the glory belongs to God.